Hello guys, sabayan niyo ako, pupunta tayo ng Montalban sa kaharian ni Pakasidwin at birthday ni Maureen, yung kanyang pangalawang anak. Ayan, dito na tayo sa may uh, Payatas banda guys. Ito yung parang bituka na daanan dito. Ayan, medyo mahaba rin tong paahon. Ayan guys, malapit na tayo sa Montalban. Masobra isang oras din yung uh, biyahe natin galing ng uh, Taguig. Ayan, malapit na tayo. At dito, sinundo ako ni Pakasidwin.
Pag-ina ka pa.
Hindi kami nagkita guys, nandito na ako sa bahay niya. Sinundo niya pala ako doon sa may uh, babaan ng uh, ano, bus.
To! Tara, kain tayo. Tara.
Yan, napakaganda dito sa third floor ng kanyang bahay. Makikita mo lahat ng dumadaan.
Ang ganda talaga dito sa taas, no?
Sentrong-sentro talaga. Oh, wow. Nausok-usok pa eh. Abay papaitan, napakasarap pulutan.
Ah. Sa masarap na pulutan, no?
Ulam at saka pulutan, napakasarap. Ayan guys, bago kami kumain, tumira muna ako dito.
Ha? Hindi, okay na to.
Humigop ako ng sabaw ng papaitan at hindi ko na matiis. Nakakatakam-takam ay. Ang sarap ng timplada ni Pakasidwin.
Pulutan?
Ayan. Lalaki rin kanya ng hiwa. Hmm, tsura pa lang nakaw.
Yung pagtimpla, ha?
Kay matatakam-takam eh.
Oh. Matimpla na ba to, Kas?
Ha?
Okay na to?
Dito ba, boy? Oo, dyan.
Sus, ang masarap.
Ha? Hindi. Sino iyo?
Ayun guys, kain po tayo.
Walang iyo ko.
Unang subo guys. Mmm. Sarap. Sarap. Ang sarap talaga. Uh. Talagang mapapalaban ka sa sarap.
Ano si Michael, gumawa ng bata. Hindi na, hindi na tayo iikot.
Ay. Kas, happy birthday, Kas. Ah. Oo.
Gilo. Di ka kain?
Oh, lagyan mo.
Uminom ako ng juice. Pinuno ko yung baso. Akala ko walang...
May alak na yun, alo.
<laughs> May alak na pala.
Ito, malinis yung baso naman.
Hmm, para nasa disyerto, dito sa taas.
Disyerto.
Iban, kay ate na lang kamo sila ni ano. Ni Aslan saka ni Ilay. Ilay.
Tara na.
Si Kuya Jimmy, hindi yan nagkukok. Jin ang pinagtutulak niyan.
Agoy.
<laughs> Agoy.
Sarap yan.
Masarap yun.
Kas, sige Kas.
Ge.
Hingi lang ako ng coke.
Ayan. Ay, akala ko Jin ang ipantulak mo rin eh. Ta! Soft drinks daw ni Iris pa. Ha? Inom daw? Oh, bawakan mo yung baso kay baka mabasag.
Taas na sa taas.
Upo lang doon, upo.
Tara na guys! Dito tayo sa taas kasi at uh, mahangin sa taas. Masarap kumain dito. Sa third floor. Itong bahay ni Pakasidwin hanggang third floor. Napakaliwalas dito sa third floor niya. Ayan, kitang-kita mo ang paligid.
Sarap ito mangin.
Sabaw. Pero yung December yung hindi baka matanggal si Calvadores. Yan. Kasi zero pence yung payroll padding na pinapasok ko. Kasi bago ko ano, kinausap ko si Wala sa accounting. Ano siya doon eh, para coordinator. Paano yan to, teacher report? Akala niya, ba't doon yung ano? Ay, nung investigator ba? Hinihintay pa yung report ko. Eh, pasa ka. Kaya, hindi, sabi ko, just na yung ano, ipapatay ko kay computer. Para legal. Pero hindi, sabi na ano, itabayan. Ito kay ano mo lang pa, kasi alam mo bakit? Kung hindi pa rin siya matanggal. Sino si Kay, oh, si Calvadores. Ah. Kay Geraldine ako tatawag. Siya lang papakanain ko, wala nang iba. Hinamon niya pa kasi, sige, maghanap tayo kay O I T O para patunayan mo yung accounting. Tapos sabi nila Haring, di ba ito, ginagawa niya naman dati? Hindi, wala kami ganun kay Torres. Straight lang, kung kay Calvadores lang, saan nilalo kayong logbook niyo kung kailan ano. Ang dami-dami ilang buwan na na, taon na nakalipas, paano nila malo kayong O T O T yun, di ba? Hindi ako, may ako. Kaya nga, sabi kay Braganza, ilagay mo na yung dose sa'yo. Kasi
Ayan guys, at ito naman ang titirahin natin guys. Itong papaitan. Sarap kasi ng sabaw nito guys.
Mainit pa yata. Buksan natin kaya to.
Ayan. Wow!
Para medyo mainit na ba? Mainit pa ba?
Tsura pa lang. Abay.
Baka, baka malaglag yung baso sa baba, lalagapok yung pebble doon.
Di mo may pagpapalit.
<laughs>